Bago nating makakasama ngayon sa pagluluto mga kapares, nabili ko lang sa online. Tignan natin. Ano? May kasama siyang kutsilyo. Ito, halagang 1,099. Ayan, kasama natin. Ito yung napanood ko kay Chef Marvin, pero yung pala, yung ano lang pala niya yun. Ginamit lang palang panghikayat bumili. Yung kasama niya manipis na kutsilyo. Ayan, may ganito siya. Ayan, mukha naman matibay. Pero nasa inyo kung gusto niyo bumili ah. Ayan. Ganyan siya. Oh. Maganda naman siya. Kasama niyang kutsilyo. 1,099 sa online ah. Pwede na rin. Okay na to.